D X D C Radyoman Report.
Nakita sa usa ka Davaoeño nga walay respeto ang ubang mga Pilipino ilabi na si Mayor Sebastian Baste Duterte human sa iyang panawagang panaugon sa pwesto si President Ferdinand Bongbong Marcos Junior Sa pakighinabi sa D X D C R M N Davao kang Khervie Celestial, kanhing taga Davao City nga anaa karon nagtrabaho sa kauluhang Maynila, iyang gibarugan nga isog lang si Mayor Baste nga buhian ang maong mga pulong tungod sa impluwensya sa iyang pamilya ilabi na sa iyang amahan.
Mayor si Baste sa Davao at yung tatay niya eh, um, presidente at saka yung uh, si sa Inday Sara pa nagiging vice presidente. So ang lakas lang siguro ng loob niya masabi yun kay Pangulong Marcos dahil sa pamilya niya. Against ako sa mga sinasabi ni Baste kasi pangulo siya eh. So parang sa work lang yan eh. Kung sinong nakakataas, kailangan nire-respeto. Pero if ever naman na sa tingin mong may mali, dun ka na mag-react. Pero sa, sa tingin ko naman, mali yun, mali naman kasi yung react ni Baste kay Pangulong Marcos eh.
Dugang pa ni Celestial nga selfish ang mga Duterte karon sa politika tungod ilang pangalan ug katungdanan lang ang gihuna-huna. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. Radyoman Ivy Parido, Tatak R M N.
R M N News. Diretso Balitang Metro Davao.